Mahigit kalahating milyong pisong halaga ng mga smuggled na Indian buffalo meat ang nakumpiska ng mga otoridad sa Dasmariñas, Cavite. Bukod sa wala itong permit, napagalaman ding ibinebenta ang umaalingasaw at nanggigitatang karne sa ilang palengke. Si Claisel Pardilla sa detalye. Nang ata at umaali nga sa una ang mga karneng ito ng datna ng Department of Agriculture, Inspectorate and Enforcement na lantarang ibinibenta sa limang stall sa isang palengke sa Dasmariñas, Cavite. Naabutan ding dinidiskarga mula sa mga truck ang kahon-kahon pang imported meat papuntang palengke. Ayon sa DA, smuggled Indian buffalo meat ang mga ito na bukod sa ipinagbabawal ibenta sa mga palengke ay mishandled din. Ibinibenta umano sa ilang restaurant at paresan ang naturang karne. Papalo sa kalahating milyong piso ang halaga ng mga nasabat na produkto. Dahil walang permit at masama ng kondisyon, mapangarib na ito sa kalusugan ng tao. Kakasuha na paglabag sa Food Safety Act ang may-ari ng smuggled meat. Hinihikay tama ng publiko na iwasan ang pagbili ng murang karne at tiyaking galing ito sa lehitimong seller. Kalayzal Pardilia para sa Morning Show ng Bayan. Rise and Shine, Pilipinas.